Ito naman yung shoes ng aking high school. Kanina, shoes ng aking elementary. Ito naman yung sa high school. Yupi-yupi yung box. Yupi, yupi. Tapos, ito yung sana okay naman yung ano. Hmm. Ito yung belt. Sinamahan ko na ng belt para hindi sayang. Ito. Ito yung sapatos. Ito pa yung isa. Check natin yung size. thirty-nine. Ito, thirty-nine din. Hmm. Kahit na yung yung box, okay naman. Wala namang damage. Hmm. Tapos, check natin yung belt. Okay. Hindi ko na siya bubuksan kasi hindi pa naman gagamitin. Dito na lang muna yung plastic. Okay. Approve. Sana matibay itong belt na to. First time kong bumili sa store nila ng belt, pero itong shoes, pangalawa.